No, makakakuha ka na ng pagkain.
Yeah.
Pero, sabagay, dito rin naman sa atin.
Hindi na maipon yung ano mo.
Kaso lang, wala ka ng space pala dito sa atin.
Space na para sa ano mo, sasakyan mo kung may sasakyan ka.
Sasakyan.
ka.
Pero, nga, pero buti po sa inyo, pwede mag-park dyan sa harap niyo.
Depende pa sa sasakyan mo. Ah, opo.
O, hindi naman bawal.
Pwede naman. Wag lang sobra.
Hmm.
Eh, ibig ko sabihin eh, yung wala nang madaanan.
Hmm.
Kaya naman eh, kahit papaano may nadadaanan pa naman. Ino, inano ko na, pinudpud ko na po.
Apo.
Sana rin yan.
Medyo didin ko.
Sige po.
Sakit.
Hindi kaya naman.
Sorry. Sorry.
Hindi pa naman masakit.
Nag-ano kasi siya, nagre-response siya.
<laughs> Sariling buhay.
Yes. Balikan ko.
Sige po. Medyo makapal-kapal yata.
Hindi siya medyo. <laughs> Sabi ka.
<laughs> Makapal pala talaga.
Makapal talaga.
Two months. June, June yun eh. June five yata. June.
Pero okay yan sa akin. Gusto ko nga yung ganyan. Tapos na-challenge ako.
Makapal pa.
Tapos mataas yung pain tolerance mo. Ay, yun.
Ah, mataas ang pain tolerance ko kaya
Gustong gusto ko yan. Nahirapan lang naman ako pagka mahina ang pain tolerance ng ano.
pag umaaray na yung ano ng, ng client.
O, kasi kailangan mo din kontrolin ng sobra eh. O, gaanan pa ng sobra, ganun.
Mm, ilang beses ko nang muntik-muntik ang na, nung sa gabi nga parang na, nakakapakot, hindi lang dito sa right, nararamdaman ko na ang kapal na nito pero konti na lang, hayop na natin pakialaman.
<laughs> Nabukol-bukol na baga. <laughs>
Hmm. Pag nadag, pag nagaganon mo, nararamdaman mo, ah, talaga namang
Wait lang, malapit na, ganun.
malapit na.
<laughs>
Bibilang pa ako na, parang oh, August na, shit, eight days na lang, eight days na lang. <laughs>
Ano ba yun?
Sabi siguro mga kapitbahay mo, ang dami na napunta dito, ah, busy na yung road namin. <laughs> Talagang, ah, kasi parang nung sinabi mong Mamatid, sabi, ah, Mamatid, doon siguro sa may simbahan yan, sa San Vicente, sabi ko, lagpas pa. Pagdadaan nga muna ako doon sa nanay-nanayan ko. Pagbasa ko ng message mo, tapos pinichinek ko yung send location mo. Ay, sabi ko, lagpas na ako, nadaanan ko na pala. <laughs> Kasi dito rin ako dumaan eh, from, ano, Cabuyao, kumanan na ako sa may seven eleven, ay, kumaliwa ako sa seven eleven.
Ah, dito sa San Isidro ka.
San Isidro. Kaya sabi ko, ah, dito na.
Mm.
At least alam ko na.
Yes. Huwag bigla-bigla pupunta.
May schedule pa rin.
Schedule pa rin.
Diba? <laughs>
Mahirap. Masasaktan ka lang.
Dahil bumiyahe ng malayo.
Mm. Ito meron pa, ingrown. Lalim din niya pala, ano.
Mm. Dati nga ako nang nagkukutkot eh. Kaya mataas ang pain tolerance ko eh. <laughs> Yung ano pa, yung, ah, wag ka titigil hanggang may, nak- may, may sakit pa.
Sige, dumugo ka lang, gano'n.
Oo, oo, kasi sarili ko naman eh. Wala akong...
Mm. Pero na-try mo nang magpalinis.
Nagpapalinis naman ako kaso hindi ganong ano eh. Basta yung ano lang, linis lang na
Sakit?
hindi, na linis lang na parang nasabing nalinis lang.
Mm. Sige, balikan ko to.
Kaya, kaya talaga nung nakakita ko sa TikTok na mga ganyan, ah, talaga namang nanap, naghahanap na ako ng malapit.
<laughs>
Hugot na nga yung mga kamag-anak, saan ka pupunta? Sa Cabuyao. Oh, papalinis. <laughs>
Ang daming gusto maka-experience.
True, mga kinukutkot.
Ngayon pa nga lang eh. First week ng August pa lang eh. Eh di puno na ang slot ng August. Gusto nang magpa-reserve ng pang September.
Puno na agad. September. Talagang kailangan pala may matinding kalendaryo ka dyan, no?
Yes.
Pero hanggang anong oras yung huling linis mo naman?
Four lang ako.
Ah, okay. So, pahinga mo na yun.
Oo.
Sabagay, masakit na sa likod yung maghapon kang
Di baling maagang dumating ang customer, walang problema.
wag lang late.
Wag lang madiliman na matapos.
Hmm.
Ibig sabihin, ang mata, ang mata ko, malakas siya pagka, uh, yung mag, kahit magang-maga, ganyan, maliwanag na siya.
May liwanag pa.
Pero yung parang pahapon na, parang pagod na din.
Sabagay, kailangan mo rin pahinga yung mata mo.
Mm.
Diyos ko, yan ang yan ang kailangan mo ingatan. Ako, mata ko rin ang tinira sa akin ng sakit ko eh.
Di ba?
Napakahirap pag lumabo.
Sakit.
Hindi po.
Sabi ko parang, ah, maaga. Pagdating ko maaga pa, magchichinelas pa ako. May dala akong tsinelas, mag- mag-shorts pa ako para medyo, ano lang. Sakto naman, ano.
Ayaw talaga magpakunan lahat. Balikan ko daw. Ganun talaga, di ba?
Pero yan ang, yan ang negosyo.
Hmm. Kung gusto mong kumita, ay di magsipag ka.
Kaya, pero before, nung hindi ka pa nagti-TikTok, mga dito lang yung client mo or may, ah, talagang ikaw ang lumalabas pa noon.
Yes, umiikot lang ako. Oo. Sorry.
Tapos,
Kung hindi dahil kay Facebook.
ah, kay Facebook ka talaga din nagsimula.
Mm. Si TikTok ko, ang tagal ko ng TikTok yan. Hindi ko alam bakit bigla, bigla siyang nag-boom.
Walang, hindi, bigla na lang nag-boom.
Isang araw biglang nag-boom. Tapos dire-diretso na yun, pati yung ano niya, fol- followers niya.
Dumami na, no.
Dumami ng dumami yan. Ngayon, road to one hundred K na siya.
Sana mag-materialize sa ano, YouTube para hindi, hindi naman.
Sakit? Sasaktan ka na? Yeah.
Sana magtuloy-tuloy sa YouTube para andun ang monetize.
Hmm.
<laughs> Makailang views ka lang kahit papaano.
Ay, pak. Sabi ko na eh. Hindi ko na kaya nakikita yun sa loob.
Kinakapa mo na lang.
Kinakapa ko na lang. Naani-ani, nagbahagya. Pero yung totally kita.
Kita. Diyos ko, ako hindi ko nakita yan. Malabo mata ko. <laughs>
Mas lalong nakakalabo kasi ang mata pag nagsiselfon kang nakahiga.
Totoo naman. Hindi ko kaya rin mga lumalabo mga mata ngayon kasi talaga lahat nasa cellphone na.
Tatrabaho, nasa cellphone. Meron pa.
Marami-rami.
Yes. Ang dami mong baon. Dami mong pasalubong sa akin.
Pasalubong. <laughs>
Ayan o. Oh. Mm.
Ah.
Yo, lumambot na. Check ko yan ako. Baka may sisimutin pa ako.
Dati na bang nasira tong kuko mo sa gilid?
Mm. May moment pa nga to ng kuko na parang namamatay.
Ah, okay.
May ganyan siyang moment. Ewan ko, bigla na lang siya yung parang mapuputol yung sa pinakadulo dito.
Ah, itong puno.
Parang, oo, parang biglang may tutubo, mga parang mawawala siya tapos may tutubo ulit bago.
Hmm.
Kaya sabi ko, ang weird ng kuko ko. Pero,
Kasi nga, so, i- kaya ako natanong, sobrang lalim. Kumbaga hindi normal yung lalim.
wala na. <laughs>
Sakit na?
Hindi pa.
Meron pa ha?
Sige lang.
Hmm, medyo diniin ko. Sorry.
Malalim na lang.
Gusto mo bang magstay dyan? Ayaw mong lumabas?
Favorite niya siguro magsiksik.
Ayan.
<laughs>
Sobrang lalim kasi niyo. Babalikan ko ulit. <laughs> Mamaya ulit. Continue.
So parang ang target niya, every hour isang client, parang gano'n.
Yes. Pagpaa.
Pagpa.
Pagkamay at paa. One hour and a half. Pero minsan kinakain talaga ng paa yung higit isang oras.
Kasi lalo dyan sa hinlalaki, no?
Diyan talaga ako natatagalan. Hindi ko naman pwedeng ma- magikin.
Madali. True.
Bilisan. Medyo dinidiin ko.
Sige pa.
At ako'y nag-i-enjoy naman. <laughs> Nag-i-enjoy ako pag ganito eh. Sarap kaya. Parang ako din yung natanggalan.
Tanggal.
Yan. Wow. Diba?
Tanggal ang kate.
Meron pa. Sorry.
Hindi naman. Hmm. Mas masakit pa pag akong kumukutkot eh.
Hindi naman po binabaha tong lugar niyo.
Hindi po. Kayo po.
Siyempre sa amin binabaha.
<laughs> Grabe.
<laughs> Grabe, buti nga nitong huli hindi naman binaha pero yung natong huli na, oh, buti naman, muntik-muntikan lang.
Nito po yung ito. Muntikan lang. Meron akong napanood sa TikTok. Baha na, ano na yung bubong ng iba. Pero yung bahay niya, hindi pinasok ng baha.
Lubog na. Oo. Baka medyo maganda yung location niya pa.
Bali, ano po siya, sir? Um, alam mo yung, kapa, yung mga katabi niya, baha. Baha talaga. Tapos yung kanya hindi.
Ba? O, pinaghandaan niya talagang
Parang may, parang may ginawa yata sila sa bahay nila.
ah, winaterproof siguro yung pa- ano, pinag-flood proof yung bahay siguro.
Yun po siguro. Sorry, meron pa.
Sige lang.
Wow, unli talaga. Ang galing mo. Ang galing mo din eh. Siyempre. Hindi ka kasi nasasaktan eh.
Hindi naman.
Kaya, simutin lahat natin ng dapat simutin. Para kahit na ilang buwan bago ka bumalik, o kahit di ka na bumalik, sabi ka.
Usually ba two, two months ba ang
<laughs> Hmm, two to three months. Pero kung ako sa'yo, hanggat wala kang nararamdaman,
oh, September, October? Eh kaso kailangan kasi magpa-schedule sa'yo <laughs> kaya kailangan kaya kailangan wala ka
yes. Every twenty-one of the month.
yun ang book ano mo.
Opo, dun ako na, ayun yung time na nagbubook talaga ako.
So sana kung kapitbahay ka lang, yung tipong sabihin biglang nag-cancel, halika na dito.
Oo.
<laughs> Sana malayo-layo din, isang oras mahigit din ang biyahe ko sa motor.
Feeling ko meron pa konti. Babalikan ko mamaya.
Siguro.
San Antonio, hindi. May shortcut dyan na ano, papuntang Southwoods Mall.
Ah, Biñan na po yun.
Ganyan.
Pero ano po, sa Pacita, pa Southwoods, meron po. Ano din dun eh. Dati, ang mura lang din ng mga bahay dun eh. Nung natayo si Southwoods Mall, talagang nag-boom din ang presyo eh.
Nagmahal din. Galing din ng mga nag-ano ng bahay, no?
True. Yung mga, nag, mga value na biglang lumalaki.
Kasi yung rason nila, gumanda na eh. May mga ano na eh.
Kaya nga.
Medyo didiin ko.
Sige po.
Meron pa konti. Sorry, masakit to. Hmm. Ano naman tumatawag nito? Hello po, madam. Hello po. Napindot siguro. Saglit lang po.
Sige lang.
Nakapin naman na yung location eh.
Baka hindi marunong pang pag medyo may edad, alam mo namang
Hmm, gaya nito oh. Sira nga.
sira
Mm-mm. Obserbahan mo ah. Pag, ad, ad- pag ano ng kuko mo, lalabas yan sira. Pag humaba.
pag humaba.
Sasaktan ka ba dun?
Hindi naman.
Sakit ba?
Hindi na.
Sorry.
Ano kaya kung patagalin ko si Athena doon kay teacher niya, no?
Nako.
Daldala niya yun.
Wala ba si Athena?
Nasa school. Kaya tahimik.
Ah. Kaya sabi ko, parang baka inisip ko baka tulog pa eh.
<laughs> Sa school.
Nag-school na pala.
Mamaya pa uwi na. Mga ten thirty pa.
Mamaya na ulit, ano,
Hmm. Mamayang tanghali na ulit siya mag-iingay.
ingay. <laughs> Sa school, maingay din siya.
Madaldal din daw sabi ng teacher eh.
Teacher.
<laughs>
<laughs> Talagang innate sa kanya yung pagiging ano eh, machika eh.
Hmm. Mm. Buti na lang kahit ganun nakadaldal siya, hindi naman niya nakakalimutan yung mga ano niya, nituro sa school.
Sa school.
Ibig sabihin yung mga gawain.
Kaya, iba kasi puro daldal na lang eh.
Hmm. Eh siya, pagdating niya, may activity siya pagdating, sinagutan niya na. Hindi ko na inano. Nangangalay po ba kayo?
Ah, okay lang.
Nagtatanong siya, Ma, yung dahon hindi ko po kukulayan kasi hindi po siya letter A. Hmm.
Talagang pag ang edad eh talagang nandun ng kakulitan eh.
Yes, sorry. Medyo manipis na. Eh, sinisimot-simot ko na lang. Itong na ano mong sabit-sabit na yan, hindi yan ha. Hindi na yan ingrown ha.
Okay.
Malalaman mo naman yung pagpisel mo dito, bumubukol pa yan. Konting simot-simot na lang sa mga natitirang dry skin. Sakit, no?
May sakit pero kaya naman.
Oo. May nadadali na ako. Pero meron pa akong nakukuha. <laughs> Mm, bababa ka na.
<laughs> Gusto niya nang bumaba.
Baka nauhaw na yan, kaya gustong bumaba. Nagko-colorless po ba kayo? Hindi.
Hindi, ano lang.
Very good.
Hindi rin ako maano. Kasi mas makitang-kita lalo pag